Proverbs three, Proverbs thirty, verse twenty-five. The ants are a people not strong, yet they prepare their food in the summer. Um, napili ko tong Bible verse na to kasi itong Proverbs na book, almost seven chapters kasi is tungkol siya sa tamad na tao. Pero kasi sa English version, dito sa binabasa kong Bible is God is referring to lazy man. Um, medyo confused ako and parang feeling ko palagi pag nagbabasa ako ng Bible is talagang kinakausap ako ni God. So parang dahil sa pinagdadaanan ko ngayon na I decided na um, hindi na lang ituloy yung work ko dahil nga sa health issue ko. So parang sabi ko nga dun sa supervisor ko is gusto kong isipin na kaya ko pero yung katawan ko yung nagre-react. So parang uh, just to share with you din guys, nagkaroon kasi ako ng trabaho and parang mag one month pa lang ako ganyan. Wala namang trabahong madali, sa totoo lang. Pero akala ko kaya na ng katawan ko, pero yung mind ko lang pala yung nagsasabi nun. Kumbaga, hindi pa ako maka, hindi ko pala kayang i-handle yung stress. And hanggang sa parang three times na na nagpasok ako sa work ko na nanginginig yung katawan ko. Tapos, kaya nakapag-half day ako nung minsan is parang nahihilo na din ako. So, parang hindi ko pa pala kayang i-handle yung pressure. Um, siguro kailangan ko pang mag-rest at i-prepare ko pa yung mental health ko, ganyan. And then, nagkaroon ako ng mentality na while reading the, ano nga, those verses, parang from chapter thirteen to thirty, Proverbs, Proverbs chapter thirty, uh, nagre-refer si, si Solomon sa, sa taong tamad na parang hindi maganda sa tao na tamad. So parang iniisip ko, hindi naman siguro katamadan yung nangyari sa akin kasi gusto ko nga magtrabaho kaso yung katawan ko naman yung bumibigat. And parang deep inside my heart pati, parang feeling ko wala na akong time kay God and parang nagkakaroon na ako ng, natitrigger ako na, nagkakaroon ako ng negative, negative thoughts na which is hindi dapat. Parang everyday siya ganun. Lalo pag napipressure ako ganun. So parang hindi siya healthy as a Christian, uh, bilang isang tagasunod na ni Jesus Christ.
So parang feeling ko napapalayo ako kay God. Maganda tong nabasa ko na verse na to na the ants are a people not strong, yet they prepare their food in the summer. Ang Bible kasi is hindi niya pinapromise yung world. Ang pinapa, pinapromise ng Bible ni God is eternal life with Him. Kaya itong sinasabi dito na food or ang tao ay naghahanda dapat sa pupuntahan ng kanyang spirito. Itong mundo na to ay pansamantala lang. Maybe physically hindi ako strong, pero spiritually pinaghahandaan ko kung ano ang kalooban ng Diyos para sa akin. Yun ay yung hindi ako mawalay sa Kanya at manatili ako sa Kanya. Kumbaga, hindi ako mag-expect sa world na to kasi kahit ako yung katawan ko, pwede akong i-disappoint ng sarili kong strength. And to share with you guys, nag-pray din ako nung isang araw na sabi ko, yung work ko kasi is talagang nagdi-demand siya ng time management, yung parang kung paano mo i-handle yung pressure. So parang siguro na na-overwhelm. Tapos yun nga, mentally, hindi pa ako ready talagang ma-pressure kasi bumibigat yung ulo ko. Yung parang iniisip ko pala yung mga trabaho ko, nalulula na ako, ganyan. I'm just sharing the story. So, ang point ko dito guys is, deep inside my heart, meron akong strength kapag nagbabasa ako ng Bible and yung joy ko mag-share ng word ni God is nagbibigay sa akin ng strength. Kaya, I will not expect na magkakaroon ako ng gain yung since parang ginagawa ko na din content yung word ni God. Ang main goal ko po is may makarelate sa akin kahit pa isa-isang tao lang. Hindi naman ako naghahangad ng million views or yung yayaman sa Facebook. Hindi. Parang it's a reward na lang or bonus from God kung mangyayari yun. Pwede sigurong pagtawanan ako ng iba or laitin or something, pero parang hindi ko kayang ipagpalit si God sa, sa mundong to. Yung masabi lang na makisabay sa real world, sa mundo. Dahil buhay pa naman. Gusto kong i-consider yun eh, kaya nga nag-work ako. Pero baka kailangan ko nga mag-rest and ano, kung para sa akin talaga yung trabaho, uh, siguro magkakaroon may peace or hindi ganun kabigat dalahin. So, ang importante sa ngayon is hindi ako mapalayo kay God. Yun na lang. Yun lang yung isipin ko. Kaya nga, sabi dito sa verse na to, maaaring ang kagaya ko ay mahina physically, pero sa darating na paghuhukom ng Panginoon, kampante ako na kakaawaan ako ng Diyos at ililigtas niya ako. Dahil importante po na tayo ay may takot sa Kanya. At importante po ang relasyon natin sa Diyos. Hindi po pwede na patuloy natin siyang binabaliwala at Siya yung i-priority natin higit sa lahat. Napagdaanan ko ng, ng lahat sa buhay eh. Parang, alam mo yun, yung, kumbaga sabi nga din sa isang Bible verse na sapat na ang panahon na nagkasala ako. Hindi ko na ipagpapalit yung dating pamumuhay ko na puro kaguluhan yung nasa isip ko. Kaya kapag hindi nagbibigay ng peace ang isang bagay o sitwasyon sa'yo, it's not from God or it's not the right time. Always trust God and never be sorry for this world. Kasi fallen at corrupted ang world na to. I've been there na, na alam mo yun, na masyado akong nag-ambisyon sa pera. Nakahawak naman ako ng malaking pera pero alam mo yun, walang peace of mind, never ending yung ambition na normal na nagsisinungaling, may pagsusugal pa ako. No, hindi na. Hindi ko na pagpapalit yung peace na binibigay ni God sa i-offer ng world na to. Ang kaaway, ang enemy, gusto niya pipit-pitin ka niya pababa hanggang sa mapalayo ka kay God. Ginising ako ng verse na to dahil parang napangunahan kasi ako ng emosyon habang nagbabasa ako ng Bible verses since parang two days na akong absent halos sa work. Pag si God na yung usapan, magtiwala kayo. Huwag kayong magtitiwala sa mundong ito. Si God ang ipapriority nyo.